Mula nang suspendihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order Number 39, dito na ngayon namayagpag ang lahat ng mga rice dealer at napunta naman sa mga micro rice retailer kung saan wala nang mabibili na mula sa 45 pesos, ngunit mula naman sa 48 hanggang na 60 pesos ang per kilo ng bigas. Ayon ito sa mga mamimili mula sa umaga, hapon at kinabukasan muli. Anya, dapat hindi muna tinanggal ng Pangulo ang naturang Executive Order Number 39 hanggat hindi pa ito napupunuan ang supply ng bigas, lalo na sa mga micro rice retailer, dahil anya ay binibigyan ng pahirap ng mga rice dealer ang mga maliliit na mga nagtitinda ng bigas sa iba't ibang pamilya ang bayan pamilyang panglungsod, partikular sa Albay at iba karatig lalawigan ng Bicol Region. Kasama mo sa RMN Legazpi, Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, TatakRMN.